Noong ika-7 ng Hunyo taong 1776, iminungkahi ni Richard Henry Lee ng Virginia sa Continental Congress ang isang resolusyon na nag-uudyok ng pagpapahayag ng kalayaan, na naging daan sa formal na paghiwalay ng Estados Unidos mula sa Britain. Noong 1893, sa araw na ito, nagawa ni Mohandas Gandhi ang kanyang unang aktibidad ng sibil na pagsuway sa South Africa. Tumanggi siyang sumunod sa mga panuntunang pangsegregasyon batay sa lahi sa isang tren sa South Africa at sapilitang pinalayas, na nagmakaawa sa simula ng kanyang makapangyarihang kilusan para sa panlipunang katarungan. Noong ika-7 ng Hunyo taong 1967, sa panahon ng anim na araw na digmaan, nasakop ng mga puwersa ng Israel ang lungsod ng Jerusalem. Ang pangyayaring ito ay malaki ang ginawang pagbabago sa heopolitikal na tanawin ng Gitnang Silangan at patuloy na may implikasyon sa nagpapatuloy na tunggalian ng Israeli-Palestinian.